Hi mga ka-showbiz bongga, yan kasama natin of course.
Hi, Itan Rosales Is here.
Itan Rosales. Yan. Itan, anong masasabi mo na ikaw na raw ang bagong Vivamax King?
Ay! Hindi po ako yun. Vivamax cute lang po siguro. <laughs> Hindi, joke lang. Alam naman po natin lahat na kung sino yung Vivamax King, di ba? Siyempre, ex-member namin sa VMX5. Respeto pa rin sa Vivamax King, Sean De Guzman. Siya yung Vivamax King talaga. Ayun.
Pero anong feeling na ang daming projects na naibibigay sa'yo ngayon?
Sobrang thankful, siyempre. Nakikitaan po ako ng potential. Ayun, siyempre, sobrang, sobrang grateful. Ayun. Hindi ko po alam. Gawin ko lang po ng gawin yung trabaho na binibigay sa akin. Ayun lang.
Ang daming daring scenes sa mga pelikula mo. Okay lang ba sa'yo na ikaw ang pinagpapantasya ng mga, lalo na ng mga kabadingan ngayon?
Oo naman, wala namang problema. Pantasya nga. Pantasya lang naman dito eh. Walang problema sa akin yun.
Pero nakatanggap ka na ba ng mga indecent proposal?
Madami, pero siyempre kasi siguro tsaka na, pag gipit na gipit na tayo.
<laughs> Over. Papatol talaga.
Sa kanila ka pa.
Pero ano na lang, invite mo na lang sila sa mga projects mo.
Ayun, invite ko po kayo guys. Now streaming na po ang Hiraya sa Vivamax. At saka abangan po natin ang Kaskasero at Uhaw only on Vivamax, guys.
Thank you, Itan.
Thank you.